Good morning, good morning everyone. It's me again, Laizababeschannel. For today's vlog guys, ay tayo ay mamamasyal for today. Kasi si Inday ay na-bored na sa bahay. Parang ano, hindi sanay sa ano, sa kulungan. <laughs> So for today's vlog guys, ay sasamahan nyo ako maglakwatsa. I-explore natin ang uh, Ever today. So guys, samahan nyo ako. Kita-kits tayo dun sa Ever. So ayan na nga guys, punta na tayo sa lakwatsahan. Samahan nyo ako for today guys. Mamasyal. Para akong mag-gym lang ah. <laughs> Para lang ako mag-gym guys. Yan. Dito tayo guys. Oh. Kuha tayo ng tricycle guys. <laughs> Tayo tricycle. Yan. Ta-tricycle tayo tapos punta tayo ng sakayan ng jeep. Ano? Ito yung tricycle, oh, pilaan. Kailangan tayo magantay ng kasama bago alis. O, diba? Pang kasama, nag-aantay pa. Nag-aantay pa tayo ng kasamang sumakay kasi pag inarkila mo, mara, mahal ang bayad. Alis na yung iba. Ayan guys. Naglakad na lang kami kasi wala pa kaming makakasama doon sa tricycle. Kaya naisip na lang namin maglakad para mas madali. <laughs> Kaya guys, samahan niyo kami. Ito tayo sa tulay guys, Commonwealth. Tayo sakay. Buhay Pilipinas guys. Yan. Diba? Traffic.
Punta, Brad.
Sa Ever.
Sa Ever.
Kita-kita-kits na lang tayo sa Ever, guys.
Ano ba gagawin natin sa Ever?
Window shopping.
<laughs> Window, window shopping daw kami, guys. Window lang, walang shopping. Ay, ang init sa Pilipinas, my goodness. Grabe. Sobrang init and traffic. Ayan. Bakit, Brad, ano, window shopping lang?
Kasi wala tayong pang shopping.
Walang pambili? <laughs> Wala tayong pang shopping? Ang hirap mo naman kunan, matangkad ka eh. O, di ba? Red and yellow. Magwi-window shopping kami daw kasi wala kaming pan-shopping. Kaya mag-e-explore lang tayo, guys. Tingin-tingin. Para pag may nagustuhan, balikan na lang. Ayan.
Ever ikot.
Ha? Ano ba sasakyan natin? Ever Ikot?
Ever ikot.
Ha? Ever Ikot daw, guys. Tara doon sa kabila, guys. Nandoon yung Ever Ikot. Ayan. So, ayan na. Nakasakay na kami. Sa jeep na kami, guys. Sa jeep. Ayan, kita-kita tayo doon.
Igarahe mo yan. Saan ka magpunta, pag ganyan.
Traffic sa kabila.
Hindi na naman yung mama. Hindi ako matakas. Malupit. May dalawang lapit. Dalawa lang yan. Ito, kasama nito nagsunod ako. Hindi ako.
Ayan, guys, naka baba na ako sa jeep. Dito na ako sa Ever, guys. Ay, papasok na tayo sa Ever. Tignan natin kung ano ang maiikot dito sa Ever. Ever Commonwealth. Nandito tayo, guys. Ayan.
Ha? Yung nga simbahan data. Ito pala. Ang daming tao. Ano ba bibili mo? Electric pan? Pasok tayo dyan, no, sa loob. Dito na tayo sa Ever. Pero maraming music dito. O, diba? Maraming music. Daming red. Ikot-ikot lang, ikot. Oh, yan guys. May mga music. Sana hindi tayo makapiright. Oh, diba? Window shopping. <laughs> Window shopping tayo, guys. Dito sa mga gamit ng kusina. Yan, pero may music tayo. Start. Anong pinagtingin mo? Ito, ang ganda nito. Oh. Oh, diba? Maglalaro daw ang kasama ko. Oh, dyan oh. Sarap man dyan magpa-relax. <laughs> Sarap magpa-relax. Oh. Somewhere. Tayo guys, oh. Sus, may mga tugtog ah. So, maglaro tayo. Laro. Maingay dito sa mall, guys.
Ba? Yan yung hairband ko. Oh. <laughs> Oh, bili tayo ng kawali, guys. Kawali. Bili ka kawali. <laughs> Ha? Bili ka ng kawali?
Tingin lang.
<laughs> Ito maganda, oh. Oh, di ba? Maganda to. Oh, maganda to, oh. Magkano man? Non-stick. Dapat yan, ano, one thousand two hundred yan. Yan, oh. Ayan kaya.
Mas two thousand niya.
two thousand to? Ganda, ah.
Yung malaki
Maganda to, mahal. Ganda ba? Dito tayo, guys, sa department store. Bili tayo ng ano, six hundred, ano, forty-nine. Okay. six hundred forty-nine. Non-stick ba? Non-stick. Uy, baka dito makahanap tayo ng pang-barbecuehan dito na. Oh, yeah. Dami, oh. Ay, tingnan mo nga to, steamer ba to? Tingnan mo nga. one thousand four hundred. Na, na, na. Steamer? Oo nga. Tingnan dito, mga. Tingnan dito. Oo, maganda. Steamer, wala bang mas one thousand four hundred. one thousand five hundred. Oo, di ba? Bawal lahat. O, dito tayo guys ngayon. Si Tart ng aircon. <laughs> Hindi naman aircon yan, yun oh. Oven yan eh. Bili kami ng oven daw. Freezer man yan, magkano man yan? Ha? ten thousand? Freezer? Kasya to dun sa baba natin tayo. Uy, kasya yan sa baba. Morning. Kasya to sa baba.
Oo. So wala pa ito, mas maganda sa
Kasya yan sa baba. O, di ba?
Bibili daw siya ng freezer. twelve. Nandito kami sa, ano guys, mall, department store. Nagwi-window shopping kami guys. Kasama ko si Mister Dapilos. Ayan. Window shopping lang naman po kami. Wala po kaming pambili. <laughs> Ayan.
Ma'am, baka gusto niyo ma'am ng home Pwede naman po tayo ma'am installment.
Ano? <laughs>
Tawag ma'am, willing po.
Hindi ako. Kayang-kaya mo wala magtinda, Brad.
Hindi, hindi talaga po.
<laughs>
Alin po ba ma'am?
Gusto kong bumili ng ganito, guys. Pero ang mahal naman. one thousand nine hundred blender. Nasa baba yun, no? Ayan, no. Blender ba yan?
Oo. Ma'am, naman po. Ma'am, meron, ma'am, meron pa tayong mga hanging plants ma'am.
Lakas ang boses mo, sir.
Po din ma'am, marami tayong pagpilian ng mga bulaklak ma'am.
<laughs> Parang baliktad nga ng vlogger, ah. Parang ikaw, ah. <laughs> Ayan, guys. So, oh, ganda.
Ayan.
Merry Christmas! First time ko po.
Ayan.
Ganang Christmas tree, oh.
Ayan, sa lahat po ng mga nakapila dyan, sige. Tuloy-tuloy tayo. Meron pa tayong twenty minutes. Tapos mamaya babalik po ko ng four P M.
Oh, si Santa Claus. <laughs>
Hello. Ayan, sige, oh. Kasi si Daddy Claus hinahanap na Daddy. Oo, ayun pala si Daddy.
Ano? Ang gulo-gulo. Oh, diba? Dito tayo, ma'am. Tignan. Alis dyan. Di mo na ko. Oh, diba? Si Santa Claus.
Ayan, thank you so much. Bebe. If you are with your mom.
Papicture ka daw kay Santa Claus, ah.
Ayan, dyan. Ayan, si Daddy pala nandyan. Ayan, oh. Picture, hawak kay Santa Claus, hawak ka.
Paskong Pasko na sa Pinas.
Oh. <laughs> Nakatingin siya kay Daddy niya. Sige po, ano na po kayo? Hello, come here. Okay. Three. Thank you so much. Next po.
So, ayun guys, tapos na kami mag window shopping sa taas sa mga appliances. At nandito naman kami sa grocery, yung big grocery dito sa baba. Ah, tingin-tingin tayo guys kung ano ang ating mabibili. Pero delikado tayo dito kasi meron tayong music ay makaka-copyright. Mango! Anong bibili natin?
Ano nga ba bibili natin? Ito. Ito tayo dito.
Oh. Oh, di ba? <laughs> Ang kuripot ng kasama ko guys, ayaw niya mamili. <laughs> Sabi, sabi ko daw ay ano, window, <laughs> window shopping. Bakit daw ako bumibili? Bumili kasi ako ng ano. <laughs> Tara na, bili tayo ng pansit. Pansit canton. Ayan, si Pansit Canton guys. O, diba? Oy, Brad. Kuripot mo, Brad, ah.
Hindi ah.
Ano?
Binabudget lang natin.
Ah, budget pala. <laughs> Budget. Nagbabudget daw. O, sige guys, samahan nyo kami maglibot dito. Magluluto kami ng pansit. Magpapansit kami. Dalawa. Yung dalawa.
Hindi na, dalawa na isa.
Ha? Oo.
Ito yung dalawa.
Oo, yan, dalawa. Maliit yung isa?
Okay na to. Marami na to.
Oo, tara. Ba't anong pagkaiba ng puti sa kayan? Yellow.
Ito, kanton to eh.
Bakit yung isa hindi kanton?
Hindi.
Kanton ah. Oo, di ba? Pansit kanton, sabi niya. Ay siya, meron palang tugtog. Ito tayo guys, oh. Frozen. Ay, mga ano ba? Celery. Peras.
Hello. Sige.
<laughs> Yan, oh. Oh, guys, oh, nandito tayo sa mga ano. Ano ba? <laughs> Pa-picture ka din? <laughs> Pa-picture ka din, wa? Tara. <laughs> Tip box.
Tuloy-tuloy tayo.
Maglagay ka doon ng tip pag nagpa-picture ka. Hindi ka naglagay ah.
Bilang po ito.
Oh, pauwi na kami guys. Tapos na yung aming paglalakad guys. Sobrang dami ng tao. Tagal kami dun sa supermarket, sa kakapila ng sa counter. Hapon na. Ayan. Daw doon tayo. <laughs> Magpakilay ka daw doon. Ayaw mo. Guys, nandito na kami sa labas ng mall. Sa Ever. At pauwi na kami. <laughs> Ayan. Christmas na Christmas na po dito sa Maynila. Ang dami ng alitap-tap. <laughs> Alitap-tap. <laughs> Kumikilang-kinang. Ayan. Oh. Ayan. Sobrang sakit na yung paa kong naglalakad, guys. <laughs> Ay, uuwi na kami. At aabang na naman kami ng jeep para pauwi, guys. So, kita-kits na lang tayo sa bahay. Pauwi ka na, Brad.
Oo, pauwi na kami.
Oh, pauwi na kami, Brad. Pauwi na kami, guys.
Sa aming munting bahay.
Gandang biyahe ngayon, di traffic. Ginawa, bakit mo kasi ginawa ng ano, konduktor?
Kaya siyempre, aabot mo yung bayad.
Ginawa niyang konduktor yung katabi niya, guys. <laughs> Overpass lang po.
Guys, pauwi na sa
Pauwi na kami sa bahay, guys. Sumakay na naman kami ng tricycle. Kanina jeep, ngayon tricycle. O, diba? Ga around the ga around the road. Not the word. Road. Around the road ba?
Gabi na. So, ayun na nga guys, sa maghapon na lakwatsa ay dumating na ako dito sa bahay at tapos na yung pamamasyal natin for today guys. So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!